Hi, I'm Dixon Alfabete from Commissary. Naniniwala po ako sa sabihan, pangit na ko sa inyong paningin, marami tayo. Hi, thank you.
Story time! Mga bagong kwentong nakakaaliw,
Sa lahi talaga namin ng mga pogi. Pogi, kayabang-yabang.
nakakaiyak,
Yun eh, hindi naman masyadong uso kwarto nun eh.
nakaka-inspire,
Basta pag hindi nabili yung tinda mo, palitan mo, pero wag kang susuko. Huwag kang susuko kaagad.
nakakabilib,
I did some commercials na po rin dito sa Korea.
Woo! Ano?
kahit pa nakakakilig.
Tama na ang kwentuhan. Yumakap ka na sa akin.
Ibibida natin yan tuwing Sabado dito lang sa KUWENTUNYING.
Hello mga ka-tune in! Sa pagdating ng bagong taon, gusto namin masaya kayong lahat. Eh pagka sinabi kong masaya ay hindi lang po kayo ng mga nanonood sa aming vlogs at programa, kundi pati na rin ang ating mga empleyado na kasakasama natin sa ating kumpanya. Kaya naman na ngayong 2023, eh, meron kaming inihanda na isang Thanksgiving party para sa kanila. Alam nyo dito sa TGC, the Taberna Group of Companies, ay para na rin kaming isang pamilya eh. Ito po ay bilang pagkilala na rin po sa kanilang pagmamahal, pagmamalasakit at dedikasyon sa kanilang trabaho. Pero magugulat kayo kung papaano sila naghanda sa Thanksgiving party na to na talaga namang super gaganda at gugwapo nila lahat.
I'm Paloma Macy Umali po. Nag-start po ako noong November 11, 2021 at kasalukuyan po ako po yung gumagawa ng cupcake po na dinidistribute po kung saan saang branches po ng KaTunying po. Yung nalaman ko po na magkakaroon po ng Thanksgiving party ang TGC, na-excite po ako kasi maganda po yung theme po kasi prom night po.
My name is Dixon Alfabete po.
Nag-start po ako ng October 2015 po. Pero actually, tagal na po kay Bossing po. Mga, ano po, 13 years na po ako sa kanya po. Ako po, yung ginawa ko po sa trabaho po, ako po ay driver baker po. Doon, pumasok po ako kay Bossing, nung unang-una po, sa ano po ako sa salon. Nung nagsara po yung salon, nagsara po yung salon nila ni Bossing, lumipat ako sa kanya, nag-drive-drive din po ako sa kanya. Matagal din po ako mag-drive po sa kanya. Tapos tumutulong din po ako dito sa store po. Tapos ako nag-deliver. Tapos pag umaga din po ako mag-drive po sa kanya. Ganun po, all around po ako dito po. Opo. Una po, nararamdaman ko po na sobrang saya ko po kasi nagsama-sama kami lahat ng empleyado po ni Bossing. Lahat nagkakilala. Uy, tapos sobrang saya namin kasi iba yung suot namin eh. <laughs> Tapos ano, ala, parang ano talaga, parang big time talaga yung mga suotan sa mga kasama ko. Hindi ko nga kilala yung iba. Tapos sila hindi na nakilala sa akin kasi ano daw, iba daw ang suot. Formado daw. Tapos yun lang. <laughs> Sabi po sa akin, big time ka na. Laki, laki na ano mo. <laughs> Laki na kwintas mo. Pero hindi nila alam kung kwintas na yun. Ano lang yan. <laughs> Ano lang po yun. Binili lang po sa palengke. <laughs> Isang suotan lang po yung ma'am para. <laughs>
Kami rin na-excite nung ginagawa itong konsepto ng Thanksgiving Party. Kaya siniguro namin na talagang lahat mag-i-enjoy sa buong programa.
Ako po si Miguel Mateo. Nung una, nag-on-call kasi ako doon nung una eh. Madalas ako nung laging naghuhugas ng mga pinagamitan. Ngayon po, ang nagiging trabaho ko po doon is minsan tumutulong na ako sa pagbe-bake. Pa 6 months pa lang po ako ngayong February. Last minute na po ako nasabihan na parang kasama ako. Then siguro mga 1 week before, bago anong kasama ako. Then, ayun, nag-practice kami ng sayaw. Sumali ako. Then, grabe, last minute na po yung sinuot ko po nun, last minute na po yun. Kaya, medyo napamahal ako sa arkila nun. Actually, inarkila ko pa yun sa bagong kasal. Sa bagong kasal ko pa po inarkila yun. Kaya, medyo mahal. Kaya, yun pala, ang ganda na pala ng suot ko na ako pa yung nanalo nung gabi.
Bumili pa ako sa ukay sapatos. Tapos pagdating ko sa bahay, sinukat ko. Biglang tumulkap. Ayun, umangat. Tapos ano kay suot ko, no? Sabi ko sa isip ko. Eh, naisipan ko, pinatahi ko po sa ano, sa palengke. Pinatahi ko. Tapos yun, sinuot ko. Tapos bumili pa ako ng pantalon na sa ukay din. <laughs> Bumili ko ng pantalon sa ukay. Walang laba-laba, diretso lang po suot yun. <laughs> Kasi wala akong masuot eh. <laughs> O, pinaghandaan mo talaga. Hiniram ko rin po kay Boss Dennis yung coat ko na ano, pero yung puti sa loob po, inorder ko po sa Shopee. <laughs> Sabi nga po nila sakal na sakal eh, pero <laughs> okay lang po. Sabi, okay.
Sobra po. Nag-arkila po ako ng damit para po <laughs> maano ko po yun. Tapos nagsama-sama po kami sa Goodwill po, nag-ayos-ayos po kami. Nagsama-sama po kami nila Ate Mau po para lang po mapaghandaan po yung party na yun. Meron pong tumulong sa akin si Ate Mau po, siya po yung nag-ayos ng makeup ko po. Tapos si Ate Rizal po, siya po yung nag-ayos ng buhok ko po. Kaya thankful din po ako sa kanila kasi inayusan po nila ako nung time na yun. Ang saya po kasi po, ang ganda po pala nung damit na inarkila ko na hindi po ina-expect na ganun po itsura ko nung sinuot ko po yun.
Nakakatuwa naman, talagang napakamaparaan ng mga empleyado ng Katunyings at for sure, ganito rin ang ginawa ng ibang departments. Eto na, tingnan nga natin kung paano sila nag-transform. Wala stick, di ko kayo nakilala. Nakakatuwa talagang makita na kahit sa isang gabi lang, nag-ala awards night ang datingan ng aming mga staff. Kaya ang pictorial parang walang katapusan. Pagmamalaki ko lang din ang itsura ng mismong event namin. Tingnan nyo naman ang gaganda ng dekorasyon at may iba't ibang gimmick. May pa-perfume bar pa at photo areas para ma-feel talaga ng lahat na sila ang bida sa party na to. Bakit ba ang ganda ng event na to? <laughs> Eh siyempre, dahil sa Outbox Media at sa aking magandang misis. Ayun! Marami na ring napagdaanan itong kumpanya namin, parang pelikula. May iyakan, may tawanan at suspense. Pero sa lahat ng mga ito, marami ang nanatili at nagmalasakit. Kaya sobrang nagpapasalamat kami sa lahat ng bumubuo ng pamilyang ito. Thank you rin pala sa mga kaibigan namin na nakisaya at naging hurado sa mga pa-contest namin.
Dodong, may girlfriend ka na?
Asawa na po.
Ay! Pero mukha kang single sa itsura mo.
Okay na, wala eh.
Meron ding nag-perform at nagpatawa habang kami ay nagdi-dinner.
Sabi talaga palaki ng palaki kasi alam mo, ganyan naman talaga eh. Kapag yung mga nasa taas ay very generous talaga. Talaga yung sa baba, lumalago. Last December, ang damot ng presidente kumpanya pinuntahan namin. Close na ngayon. <laughs> Nag-close na ngayon.
Talaga nga namang ang lakas namin sa inyo. Na-share na rin namin sa aming mga empleyado na meron kaming plano na bagong gusali na ipapatayo para sa kanila. Lalong lumalaki na ang pamilya namin kaya kailangan na rin ng mas malaking lugar kung saan komportableng magtrabaho. O yung mga bangkong magpapautang dyan, bekenemen! Ang lahat ng ito ay bunga na rin ng kasipagan nila at higit sa lahat ay biyaya ng ating Panginoong Diyos. Pinakainabangan din sa aming party ay ang mga talentadong empleyado ng aming kumpanya. Wow! Galing, di ba? Ito pa, may mga pambato din sa Prom King and Queen. Itong si John John na lagi kong kasama, <laughs> ba, nasali, lahat magagaling. Pwede nang isabak mag-artista. Hindi rin namin makakalimutan na bigyan ng pagkilala ang mga loyal employees na higit 5 taon nang naglilingkod sa aming kumpanya. Congrats! At siyempre, mawawala ba yung raffle sa party? Kita nyo naman, walang umuwing luhaan dahil lahat panalo.
Hi po, Bossing. Maraming salamat po kasi po naging parte po ako ng TGC po ng inyong kumpanya na malaking tulong din po sa akin na naging parte po ako. Lalo ko pong pagsusumikapan na ayusin po yung paggawa ko po sa trabaho at sasarapan ko pa po lalo ang paggawa po ng cupcake po.
Masasabi ko po kala Bossing, Ma'am Rosel, sa buong Taberna Families, maraming maraming salamat po dahil po na-imbitahan po ako sa Thanksgiving party. Nakikita po namin na ganun po nila kami kamahal kasi sa mga blessings na binibigay nila, nagiging masaya yung mga tao, yung mga trabaho namin.
Unang-una po, nagpapasalamat po kay Bossing, Ma'am Rosel, na Ma'am Heidi, na nagpa-party po sila ng ganon. Napasaya po nila yung mga empleyado po nila. Tapos po, Sobrang bait po nila. Hindi po ako magtagal na ganitong tao na kung hindi po sila mabait. Sobrang bait po sila. Maraming salamat po sa inyo po, Bossing, Ma'am Rosel at Mama Eddie po. Lahat ng Taberna pamilya, salamat, maraming salamat po. Ipapangako ko po sa inyo, Bossing, Ma'am Rosel at Mama Eddie, lahat Taberna pamilya po, na pagbutihan ko po ang trabaho ko. Lahat po gagawin ko para maangat po yung company po natin po. Maraming salamat po.
Sa totoo lang, masayang masaya kami ni Mrs. T na hindi nyo kami iniwan sa anumang pagsubok at kasiyahan. Kaya asahan ninyo, aalagaan namin kayo at magsasama-sama pa tayo sa mahabang panahon.
Ang gabi po na to ay isang gabi ng pagpapasalamat. Hindi po matatapos-tapos ang pagpapasalamat namin. Unang-una po sa Panginoon Diyos. Kung hindi po tayo tinulungan ng Panginoon Diyos sa mga nagdaang pagsubok na atin pong kailangang pagdaanan bilang mga tao, eh baka po hindi tayo magkakasama-sama ngayon. Kaya po sa Diyos po ang lahat ng kapurihan sa mga biyayang ipinagkakaloob sa atin araw-araw. Salamat sa Panginoon Diyos.
At ang pamilya ng KaTunying ay nag-umpisa nung dinatnan ko 95 employees. Ngayon, we're 121 employees. Kaya dito, samahan ninyo ako muli sa mas challenging na 2023 para sa KaTunying sa tulong ninyo. Sama-sama tayo and Happy New Year!
Kaya nagpapasalamat po kami dahil kahit anong hirap, kahit anong pinagdadaanan ng bawat isa, nandun yung core value na binibigay ng company, ang pagmamalasakit at pagmamahal sa kumpanya. And each and every one of us, very thankful po sa Taberna Group of Companies, especially the family, the management.
Suddenly I'm seeing everything so different. Like I'm looking at the world through a brand new lens. Every shade of green and blue, and it's all because of you. I'm seeing everything. You make me wanna celebrate, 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 celebrate tonight.
Ang pinaka nagpapasaya lang po sa aming mag-asawa, alam niyo po, wala kaming kaibigan na tinalikuran kami. Dumadami pa po yung mga kaibigan natin at alam po namin sa puso namin, more than any material thing in the world, ang pinakamahalaga po yun, pamilya, mga kaibigan at malasakit. Kaya maraming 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 salamat po sa inyong lahat.
I'm hearing everything. You make me wanna celebrate, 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 celebrate tonight. Celebrate tonight. Celebrate tonight.
Ang gabi po na to ay gaya po ng nabanggit ko, gabi lang po ng pagpapasalamat. Gusto lang po namin kayong makita muli ang mga kasama po naming mga suppliers ng Katunyings, ang mga sumusuporta po sa Katunyings. Hindi po mabubuo ang aming pangarap kundi po namin kayo kasama. Kaya ang pagpasok po ng taon na ito na 2023 at hanggang sa mga darating pang mga taon, ito po ay tatahakin natin na magkakasama po tayo. Nakarating na po tayo dito sa sitwasyon na to. There is no turning back. Papaangat po tayo sa tulong at awa ng Panginoon Diyos. Magsama-sama po tayo.
You make me wanna celebrate, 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 celebrate tonight.
Our 2023 slogan, patuloy na pagtibayin at paniningin ang pagsasama, malasakit at pamilya.
Patuloy na pagtibayin at pagningningin ang pagsasama, malasakit at pamilya. Ayun! Muli, maraming maraming salamat sa inyo mga kumbatsero namin. Talaga namang nakakataba ng puso na makita po namin na masaya kayo. Kayo kasi yung kasakasama namin sa lahat ng oras. Sa saya, sa lungkot, sa pagsubok, kahit na alam namin na kayo din ay meron ding mga personal na pinagdadaanan. Yung po naman mga ka-tune in natin na nanonood lagi, kahit wala kayo doon, eh parang kasama na rin kayo sa Bida Star The Prom Night natin. Ha? Pwede ba parang andun din po kayo. Thank you po sa inyo at promise po namin mag-prepare pa rin kami ng mga masasayang mga adventure na pwede nyo rin gawin kasama ang inyong mga mahal sa buhay, mga huntahan, mga balita, at maraming maraming iba pa dito po sa ating Tune In kay Tunying at sa ating Facebook page na Anthony Taberna. Maraming salamat po at doon po sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, baka naman, subscribe na! O paano? Bye! Happy weekend! Woohoo!